At ayan na nga mga kasari, no, ngayong araw na ito is dito na muna tayo sa aking munting kwarto. Baka kasi mamaya meron na namang magsasabing nauumay na naman kami, puro na lang tindahan ang pinapakita mo.
Kaya
Ayan, para magbago-bago naman yung sitwasyon natin, hindi puro tindahan, is dito na muna tayo sa aking munting kwarto. Maliit lang naman itong lilinisan ko dahil hindi naman malapalasyo yung aking kwarto.
hindi
Uy, malapalasyo eh, napakaliit lang naman. Kaya ayan, magsisimula na akong maglilinis, pero sa totoo lang, kanina pa talaga ako naglilinis dito sa aking munting kwarto. Syempre, dahil vloggerist tayo, kunwari, ayan, nakaset na yung ating munting camera.
ay
So, pag ako nga pala mga kasari naglilinis na aking munting kwarto, una ko talagang ginagawa is nagwawalis.
una
Tapos, habang nagwawalis ako mga kasari, hindi talaga pwedeng walang basahan yung aking paa dahil habang ako'y nagwawalis is talagang nagpupupunas na rin talaga ako ng aking sahig dahil ayaw na ayaw ko yung aking sahig mga kasari na napaka-spang at meron pa talaga akong naaapakan.
habang
Kaya ang ginagawa ko habang nagwawalis ako is talagang nagpupunas na ako diretso. At habang nagwawalis at nagpupunas, ayan, diretso na rin ako mga kasari nagpapapagpag ng aking mga T V, ng aking electric pan at syempre ng aking cabinet. At pagkatapos ko naman mga kasari magpagpag at maglinis at magpunas-punas, ayan, sa ilang minuto, dahil maliit lang yung aking munting kwarto, ayan, tapos na akong maglinis at syempre napakakintab na ng aking munting sahig, o diba?
pag
Pagkatapos ko naman mga kasari sa aking kwarto na paglilinis, ayan, meron namang isang karton na displayin ang nag-aantay sa akin mga kasari at namili na rin ako ng kalahating tray ng itlog. At syempre ano pa ba ang aantayin natin dahil pagod na ang ating katawang lupa is ayan, binuksan ko na talaga yung aking karton para maisa-isa ko nang mailabas at mai-display na rin natin yung aking mga ipinamili.
at binuk at
Karamihan dyan mga kasari sa mga pinamili ko is puro mga chichirya dahil nga ang sabi ko sa inyo na madalas ako bumibili ng basta-basta ng aking mga chichirya hanggat hindi nauubos dahil nga mga kasari, wala naman mga bata na masyadong bumibili ng chichirya.
hindi ako wala
At pagkatapos ko naman binuksan yung aking karton mga kasari, ayan, isa-isa ko nang nilabas yung aking mga ipinamili. Ayan, kukunti lang naman talaga yan mga kasari.
at
At ihihinto muna natin yung ating pag-voice over dahil merong batang bumibili. Kung kailan talaga ako nagvo-voice over, saka naman talagang merong bumibili at habang kanina ako'y nagbabantay, walang kumakatok at walang bumibili.
kung
Kung kailan busy na ako, ayan, isa-isa na silang dumadating. Nagigigil na naman yung tindera. Uy, hindi pwedeng manggigil for today's video dahil alipin ka ng salapi, bawal magreklamo. At syempre sa ilang minuto ko ng pagkukuda-kuda at pagdaldaldal dito mga kasari, ayan, tapos na din ako sa pagdi-display dahil kukunti lang naman yung aking mga ipinamili mga kasari. Puro chichirya lang yun at meron pang ilang-ilang mga juice at mga biscuit. At hindi rin talaga ako nagtagal na mag-display mga kasari dahil kukunti lang naman yung aking mga ipinamili at i-display.
at
Kaya ayan ang itsura ng aking munting tindahan mga kasari.
hindi
Hindi man puno or marami yung aking mga paninda mga kasari, at least kahit papaano meron akong maititinda sa aking mga kapitbahay at sa aking mga loyal na customer. So hanggang dito na lang mga kasari yung aking video dahil napakahaba na ng aking pag-voice over. Nahihirapan na ako sa kakalisod.
wala
Wala na akong Ibang masabi, nabablangko na talaga ang aking utak para lang ma-voice over at matapos itong video ko na ito.